Alright, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. So, andito po tayo ngayon sa may kusina nga po. So, ayun yung <laughs> lamisa namin. So, actually, nagano po ako na, magbabalat po ako ng saging. So, magmamaruya po tayo. Papakita ko po sa inyo yun, mga kusina. Alright, let's go. So, ayun na nga, nakabalat na po tayo ng mga ilang piraso. So, ayun pa po, madami pa po tayo lulutuin. Ayan, so, nasa sako po siya. Ayan, so, ayun na nga yung saging. Alright, so abangan nyo po, mga kakusina. Let's go! Siya kay nagbitbit na og sudlanan, grabe.
Dili ay.
Oh, tanawa, iba na na po na niya. Oh, iba na na po na niya gid, puro na lang gid. Kita pati ebidensya sa ano niya ka.
Da, balik na ko. Nga, balik na ko ha. Oh, ang mo sa Ate Bibi mo.
<laughs> Siya tigagan kaya ay.
Ligtas siya po. Ay, kalit kay mahayang si Nana. Animal ka. Kasi kapil na dila ako ang dila.
Ha.
Dang. Oh, mo kasada mo rin na ba? Magkakot si Nanay karon be. Paano gitu be?
Karsada.
Paano gitu kaya gitu karsada. Kaya nagakot ko to uling be.
Pagpangad to.
Grabe ay, nag-up di man gud sila karon nya nagtrabaho nanghawas may buntag, tapos may latiyok ug ni rikrik ug ni Nunoy nya pagka udto alauna kami na lang ko bilin. Hindi ko kato na bilin nya pagka alas 6 pa gid ang sila ko tubo yung kabaw. Ang kami ni Gio. Hindi man duha. Nag ano, nag kon sa ano, tanggal sa ano, porma sa ano.
Ah, nag-extra sila.
Trabaho sa ano, kagabi sa uli.
Hoy, ingon ra ba ni Mama, pakuha nung tanga to si Kuya Nonoy. Tagay kong gamay. Tagay kong gamay.
Ay, ko ninyo na. Hoy, dito na nga. Ah, Jiao, sama na. Ah.
Hala. Mura na sunod si. Araw-araw kita. So, ayun na mga kusina. Kuha tayo ng harina. Makakapag na, guys. Ito pang pangukag na rin. Baso. Tubig.
Kailangan kita hindi na kay Iris. Ibanez dalang pan.
Parang oo. Pero di na ako sure.
Sige na kang ano dati grade 9 si ano.
So, ayan na nga kusina. Ito na nga yung harina. Ayan.
Ay, ayun yung pagsige. Wala na kayo. Ayun na sin na basta di tumugit na na.
Hindi na lang kasi ron ay kawali siya.
Napun. Uy, ta man.
Di man
Iya, mo naman ang gina.
Di man ikaw nag ano. Di man ikaw nag ano.
Gani pero napag-work tayo.
Ugma na na makuha eh. Sabado bitaw ugma.
Pero sa ano, oh, kalsada.
Karon de.
Ugma.
Kay Sabado man ugma.
So, ayan na po. Tapos na po siya maihalo. Ayan na siya. So, lulutuin na lang po natin. Se! Hugasi sa sikatali, se! Mga kusina, nagluluto na po tayo ng maruya at ayan, kakasimula pa lang po natin. Alright. So, ayan na po yung luto natin at ayan, madami-dami na po yan. So, may niluluto pa tayo. Konti na lang po yun. Alright, so ayan na. Ay, kaso madilim po. Ayan. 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 So, hindi na kasi kasya kasi masyadong ano na. Kaya tatlong tatlo malalaki na kasi yan. Ayan. Alright. So, ayan mga kusina. So, tapos na po tayo magluto at ayan na po lahat. So, ayun. At nagkape kasi sila kanina. So, ayan na. Alright. So, alright mga kusina. Sobrang pinagpawisan tayo dahil sobrang init po ng ating nilulutuan. So, ayan. So, syempre tapos na po tayo magluto. So, alright. Hanggang dito na lang po ang ating video. And ingat-ingat po kayo lagi. And God bless. Love you all guys. And shoutout po sa lahat sa mga OFW, ayan, shoutout po sa inyo. Ingat po kayo lagi and God bless. Shoutout po dyan kay La Mami Mila, kay La Ninang Nyen, sa lahat-lahat po ng ninang ko and ninong dyan. Shoutout po, ingat po kayo lagi. At shoutout po kay La Kuya Noli Vlog at sa Team Pahuay. Ayan, so ingat kayo lagi and God bless. Love you all guys. Shoutout kay Ma'am Jenna Lee. Ayan, sa iba pa po dyan, shoutout po. Ayan, sa mga baguhan natin mga viewers dyan, shoutout. And ingat-ingat po kayo lagi.